Ah, yes, oo. Kasi karapatan naman natin yan na bigyan tayo ng pagkakataon para i-depensa yung sarili natin. Yan ang wala doon sa kaso ni Governor Jubahib. Hindi siya binigyan ng due process. Hindi man lang siya pinasagot kung ano man yung reklamo laban sa kanya.
Ang atin pong Congress ay naglabas ng kanilang statement na gusto po kayong na kayo po ay pinagsasabihan at tila baga eh gusto kayong kasuhan ng sedition. Pero ang Senate naman natin ay nagsasabi naman na dapat hindi. And then ang ating DOJ Secretary ay naglabas din ng kanyang statement at sinasabi na paiimbestigahan daw po ang inyong statement tungkol dun sa pagwi-withdraw ng pinagwi-withdraw ninyo ng support yung ating sandatahang lakas. At mukhang sinesermonan pa kayo. Sinasabi na kailangan daw eh yung ethical standards ng Congress ay dapat laging nasusunod. Ano po ang inyong komento doon, Congressman?
Ako naman ay ginagalang ko yung opinion ng mga kongresista, senador. Ginagalang ko po yan. Lalong-lalo na yung opinion ng ating DOJ Secretary. Mataas po yung paggalang ko dyan. Kaya lang, kahit paano ko, abogado naman ako, kahit paano ko basahin yung batas, kasi sinasabi nila sedition. Eh, one of the most important element ng sedition ay yung violence. Wala nga tayong ini-espouse na violence na, oy, mga tao, mag ano kayo, mag-alsa kayo, yung rebellion, o kung ano man dyan, ano, sa violenteng pamamaraan. Wala ho tayong sinasabing ganun.
Kong. Naku po.
Ako, medyo
At ayaw natin mangyari yun.
Yan.
So kayo po ay haharap sa kung anumang investigasyon ng kanilang isasagawa pato at inyo pong ididepensa ang inyong statement.
Yes. Ah, yes, oo. Kasi karapatan naman natin yan na bigyan tayo ng pagkakataon para i-depensa yung sarili natin. Yan ang wala doon sa kaso ni Governor Jubahib. Hindi siya binigyan ng due process. Hindi man lang siya pinasagot kung ano man yung reklamo laban sa kanya.